Aba, eh ngayon lang po ito nangyari mga kababayan, mga ka-explore, ano? Oo, ah, tama po yung inyong narinig, kaya lang ah, hindi pa natin napag-uusapan. <laughs> Eh ano nga yun? Ganito na pala. Oo, ganito na pala ang batayan para tumaas ang approval at trust rating ng isang opisyal ng gobyerno. Opo, lalong-lalo na po yung mga nasa mga matataas na posisyon, eh ganito na pala. Oo, para tumaas ang trust rating mo, eh ganito lang po ang gawin ninyo. Pero bago po yan at uh, sa mga bago rin po dito sa aking munting channel, ano po, uh, huwag po kayong mag-alala. Libre po ang pag-subscribe. At lalong-lalo nang libre din po ang i-like yung video. At kung hindi naman po kalabisan, pwede nyo rin pong uh, i-share sa inyong mga platform. Kagaya po sa YouTube, kung may YouTube kayo, o kaya sa Facebook. Okay, ayan na nga po mga kababayan, mga ka-explore, ano, ginagawa na naman tayong T A N G A o kaya B O B O ng mga ito. Naniniwala po ba kayo dito sa lumabas na survey? Ano po? Uh, may lumabas kasing uh, survey, uh, inilabas pa ito ng uh, Pulse Asia. Pilit na naman pong binibilog ang ulo ng mga Pilipino. Ginagawa po tayo mga loko-loko ng mga taong to, eh, ano? Ang mga mamamayang Pilipino ay muli na namang gustong bilugin ang ulo. Itong survey na ito ay ginawa daw nitong uh, nakalipas na buwan ng Marso, kung saan, dito ha, dito, ayan o, ayan, nasa screen. Bumagsak ang approval at trust rating ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Samantalang si V P Inday ay tumaas. O, ito, ito, ang laki ng itinaas eh, ano? Ah, kita po ninyo? Okay, sige. Ipagpalagay po natin ngayon lang. Ngayon lang ha, ngayon lang. Ipagpalagay natin na totoo yan. Totoo na mas mataas ang uh, approval at trust rating ni uh, V P Inday kay Pangulong Bongbong Marcos. May problema po ba doon? Palagay ko naman, wala siguro, ano? Ganun lamang naman po yan eh. Pero hindi ibig sabihin na pagka mas mataas po ang uh, approval at uh, trust rating ng ating Vice Presidente, eh siya na ang papalit bilang Pangulo. Hindi po ganun yun. Oo. Eh sa totoo lamang, ang mga natutuwa lang naman dito eh mga D D S eh. <laughs> Akala nila pag uh, nalagpasan ni V P Sara ang uh, rating ni uh, P B B M, eh siya na yung papalit na presidente. <laughs> <laughs> Tanong, ano po ba talaga ang batayan para tumaas ang approval at trust rating ng isang namumuno sa bansa? O kaya sabihin natin, uh, namumuno sa gobyerno. Ano ba ang uh, tamang basihan o batayan para tumaas ang trust rating mo kung ikaw ay namumuno sa anumang uh, ahensya sa gobyerno, lalong-lalo na po sa pagkapanguluhan at saka sa pagkapangalawang pangulo, di ba? Sa gandang akin, eh marami pong dahilan yan mga ka-explore. Ano po? Pero ang pinaka-importante sa lahat eh sa pamamagitan po ng iyong mga gawain. Sa pamamagitan po ng mga ginagawa. Lalong-lalo na po kung ang ginagawa po ninyo ay pagmamalasakit sa bansa at pagbibigay ng magandang buhay para sa mga mamamayan, uh, sa ating mga kapwa Pilipino, eh yun po ay napakalaking bagay para ikaw ay pagtiwalaan, ika nga. Di ba? Yung pamamalakad sa gobyerno, yan ang mga importante para ikaw ay pagtiwalaan at mabigyan ka ng ika nga'y uh, mataas na approval at trust rating ng ating mga mamamayan. Di ba? Kahit saan namang ahensya yan eh. Oo, kahit saang ahensya o departamento ng gobyerno, ganun talaga yan. Pag maganda ang trabaho mo at gumagawa ka ng tama, pagtitiwalaan ka. Di ba ba? Ngayon, sino ba kay uh, P B B M at uh, si V C Inday ang nakikita ninyo na subsob sa trabaho? Para sa akin mga ka-explore, uh, namomonitor, nakikita ko po ang gawain ng ating Pangulong Bongbong Marcos, eh talaga pong uh, subsob sa trabaho po yan. Sa mga hindi po naniniwala at uh, wala pong alam, mm, masakit mang aminin, masakit mang sabihin pala na wala po kayong alam, eh ito lang pong maire-recommenda ko po sa inyo. Manood po kayo araw-araw. Panoorin po ninyo ang mga upload na video nitong dalawang uh, babanggitin ko. Ito po yung uh, Radio Television Malacanang or R T V M at saka yung P T V. Yan. Mga YouTube channel din po yan na kung saan sila po ay nakatutok sa lahat ng gawain ng ating Pangulong Marcos. At panuorin po ninyo lahat ng upload nila. Makikita po ninyo. Aha, pag mag-upload yata ang R T V M at saka lalong-lalo na po ang P T V, eh, nakakailang upload po sila ng video araw-araw. At pag napanood po ninyo, sigurado ako, mamamangha kayo sa dami po ng ginagawa ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Napakasipag, napakasipag magtrabaho at uh, kung titignan mo, eh para pong walang kapaguran ang ating Pangulo sa pagtatrabaho.
At isa pa, makikita po ninyo na ang kanyang layunin ay mapaganda at mapabuti ang lagay ng Pilipinas, lalong-lalo ng ating mga mamamayang Pilipino. Pilit po niyang ginagawa po ng paraan o kaya gumagawa po ng mga plano ang ating Pangulo para tayo po ay mabigyan ng magandang bukas. Mula po nang umupo si uh, Pangulong Bongbong Marcos, wala na pong tigil yan. Oo, wala na pong tigil sa pagpaplano para sa ikabubuti ng bansa. Samantalang ang ating Vice Presidente, nako po, may nabalitaan na po ba kayong mga proyekto ang ating uh, Vice Presidente? Ah, parang wala naman yata tayong nababalitaan ng mga programa ng ating uh, Vice Presidente eh. Bagkus ang nakikita at napapanood natin sa mga balita eh puro ano, puro negatibo. Mm. Ang mga nababalitaan natin, <laughs> grabe, di ba? Puro negative. O eh, paano hindi mo sasabihin negatibo ano? Biruin po ninyo, napabalita o kaya hanggang ngayon ay issue pa rin yung pong uh, paglustay di umano. Uh, paglustay di umano ng pondo. Ito po yung pinag-uusapan ngayon na hanggang ngayon eh issue na mabigat uh, kung saan dito pwedeng ma-impeach ang ating uh, Vice Presidente. Ito po yung paglustay daw sa confidential funds at marami pang iba na mga balita patungkol sa ating Vice Presidente. At ang mga issue na yan ay hanggang ngayon hindi pa maipaliwanag o kaya wala pang uh, tamang kasagutan. Ano po? Uh, isa pa, uh, biruin po ninyo, nananahimik na po o kaya ika nga'y uh, nagpapahinga na po si Apo Lakay. Tapos, sasabihin ni Vice Presidente, ni Inday, na ipapahukay niya yung bangkay o yung labi ni Apo Lakay. Nako, wag na wag mong gagawin yan, Vice. Mm-hmm. Wag na wag mong gagawin yan na Madam Inday. Nako, magagalit sa'yo. Baka hindi mo alam, magagalit sa'yo ang mga Ilocano. Mahal na mahal na mga Ilocano si Apo Lakay. Kaya wag na wag mong gagawin yan. Yan ang mga gawain po ni uh, Inday. Isa pa, pinagbantaan pa rin niya na tatanggalin yung ulo ni uh, P B B M. Ipapatsugi si uh, uh, First Lady uh, Liza Araneta Marcos at itong si uh, Speaker Romualdez, ano? Ay, nako. Imbes na Tumulong na lang o tulungan na lamang ni uh, Inday si uh, P B B M para ika nga'y uh, magkaroon po ng mas malawak pang mga serbisyo, magagandang serbisyo para sa taong bayan. Eh hindi po eh, siya pa itong pasimuno, siya pa itong pasimuno sa paninira or uh, uh, pagpapabagsak sa gobyerno at pagpapaalis o kaya gusto nilang tanggalin sa pwesto, alisin sa upuan ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga ito eh grabe ano, nagpapanggap. Nagpapanggap na kesyo sila daw po ay uh, mayroong uh, simpleng buhay lamang. Pero kung titingnan natin, eh tila umaapaw po ang kayamanan eh. Tapos kamukat-mukat natin, lumabas ang survey na siya ay uh, nabigyan ng pinakamataas na approval at uh, trust rating. Nakakaloko. <laughs> Sino naman ang uh, niloloko po ninyo? Oo, uh, kami po bang niloloko po ninyo? Sino kaya ang niloloko ng mga taong ito? Eh, palagay ko. Oo, eh, yung mga kagaya nila na <laughs> masakit man sabihin pero marami talagang loko-loko eh, ano? <laughs> Kaya mga ka-explore, mga kababayan, naniniwala ba kayo uh, sa resulta ng survey na ito? Sige nga po, paki-comment naman po. Ano ba nangyayari sa mundo natin, ano? Yun na ba talaga ang tamang batayan para tumaas ang rating ng isang uh, opisyal ng gobyerno? Pag wala kang ginagawa, oh, eh, papasyal-pasyal ka lang. Ganun ba? At uh, ikaw ay uh, sisirain mo yung uh, kasalukuyang gobyerno, pabagsakin mo yung gobyerno. At tapos, eh, ikaw naman eh, nandun din, pabiyahe-biyahe sa ibang bansa, ano? Tapos ikaw pa yung most trusted? Nakakaloko. <laughs> Abay, kung ganyan, eh, good luck na lamang po sa inyo dyan. <laughs> Mga ka-explore, ito lang po masasabi ko po, ano, sa mga nagpapaniwala sa resulta ng ganitong klase ng survey, ano, duda po ako eh. Oo, duda po ako. Baka mayroon na pong tililing ang mga ito. <laughs> Parang itong si, uh, ano, si Manang Imee natin, eh, pinapalabas na naliligaw daw ng landas ang kanyang ading. Oo, si uh, ading Ferdinand Bongbong Marcos ay uh, naliligaw daw ng landas. Baliktad na po yata ang mundo natin, mga kababayan. Oo, yung nagtatrabaho at uh, gumagawa ng tama ay siya po yung naliligaw ang landas. Grabe, ano? <laughs> Yung walang ginagawa at uh, papasyal-pasyal lang, panalo. Oo, panalo sa survey. Yung nagtatrabaho ng tama, ay nako, siya ang bumagsak. <laughs> Basta ako at ang nakakarami, oo, itong nakakaraming mga Pilipino, mga Ilocano, mga loyalista, eh, naniniwala po kami. Opo, naniniwala po kami na nasa tamang landas ang Pangulo. Dahil kitang-kita naman po ang ebidensya, eh, di ba? Oo, marami po tayong ebidensya na gumagawa po ng tama at uh, nagtatrabaho ang ating Pangulo. Hindi kagaya ni Inday. Opo, si Inday po ay walang resibo. Kung meron man, eh gawa-gawa lamang. Improvise. Ika nga, <laughs> mayroong mga pangalan kung ano-ano, kagaya ng mga Piattos na yan, na hanggang ngayon, eh hindi po maipaliwanag ni Vice Presidente Inday Sara. Bukas po ang uh, ating uh, comment section para sa public opinion. Malaya po kayo magpahayag ng inyong uh, damdamin, saloobin at reaksyon patungkol sa bagay na ating napag-usapan. Maraming maraming salamat po muli sa panonood.